Grabe nga ang mga nangyaring episode ng Eat Bulaga. Lalong-lalo na ang focus nito ay na kay Maine Mendoza. Muntikan ng mabuko si Maine Mendoza sa kanyang impromptu na pagtatanong. Dito nga ay inalala mismo ni Maine Mendoza na ang kalyeserye ay ang pinakamatimbang sa kanyang nangyari sa buong karir niya sa Eat Bulaga. Kung iisipin nyo, talagang nagsasabi na ng totoo si Maine Mendoza at talagang pinahahalagahan niya si Alden Richards dahil ilang beses na rin nag-guess si Mr. Spotted dito at hindi lang man nabanggit ni Maine Mendoza na yun ang pinakamakabuluhan na nangyari sa kanya sa Eat Bulaga. Kaya dito pa lang ay mapapatunayan na na talagang si Maine Mendoza ay isa lamang ang nilalaman ng puso. At kung mapapansin nyo, ang impromptong pagtatanong ni Miss Allan K ay tila nagulantang si Maine Mendoza at nautal. Dahil nga naman sa pagtatago nila ng relasyon dati ni Alden Richards ay hindi niya ito inaasahan. At nang mismong sabihin ni Miss Allan K na ikakasal siya kay Frankie, ay bigla itong sinabayan ni Maine Mendoza. Diyan mo talaga malalaman na ang totoo talagang nasa isip ni Maine Mendoza ay walang iba kung hindi si Alden Richards lamang. At wala nang makapagde-deny nito kahit sino pa. Dahil kung ano ang nakikita mo sa kilos, ayun din ang nilalaman ng kanyang puso. Nagpakita na naman ng talento si Maine Mendoza sa kanyang mga pinaggagawa. Alam naman kasi natin kung gaano si Maine Mendoza kagaling sa mga talent na ipinapakita niya, hindi lang sa pagpapatawa, ngunit sa mga napakatalinong ginagawa niya. Nito nga lang mga nakaraang araw sa segment ng The Clones ay tilang nakapagtataka na nahuhulaan ni Menggay ang ilan sa mga gagayahin na contestant. At hindi lang yun, ito ay sunod-sunod at talagang nakapagtataka. Usap-usapan rin ito na talagang napakaganda ng pangdinig ni Maine Mendoza at alam niya kung sino ang gagayahin ng mga contestant. At talaga namang hangang-hanga rin ang mga dabarkad sa kanya, katulad na lang nila Miss A, at nila Bossing at Joey. Talaga naman kasing nakamamangha, kahit nga hindi pa ito mga kilala ay talagang nahuhulaan ni Maine Mendoza. Ngunit ang nakakatawang bagay dito ay nabuking si Maine Mendoza na tila maaga palang pumapasok at nanonood ng mga rehearsals. Kaya pala niya ito alam at nasasagot. Talagang nagtatawanan ang Dabarkads sa revelasyon ng sinabi ni Maine Mendoza. Ngunit ang hindi matatawaran dito ay ang pagtatawa ginawa ni Maine Mendoza. Ika nga, ito ay isang smart na pagpapatawa, hindi tulad ng mga pilit na pagpapatawa ng iba't ibang mga artista. Kaya dyan mo talaga malalaman kung paano minahal si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang mga talento at pagpapatawa na hindi-hindi kayang gawin ng mga artista ngayon na walang ibang ginawa kung hindi mamahiya lamang at gumawa ng mga pagpapatawa na hindi naman swak sa sambayanan. Kaya dito mo talaga malalaman ang husay ni Maine Mendoza at Alden Richards at pagkatalento pagdating sa TV shows. Talagang matutuwa ang buong AlDub Nation sa ibabalita mismo ni Alden Richards na paggawa niya ng pelikula kasama si Maine Mendoza. Dahil nga ito nagsimula sa isang interview na ginawa ni Alden Richards patungkol kay Maine Mendoza at kung gusto niya ba itong makatrabaho. Matagal na kasi natin itong sinasabi, ngunit hindi ito pinaniniwalaan ng ibang mga tao, lalong-lalo na ang mga bashers at ang mga sumisira lamang sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman na ang buong AlDub Nation ay hindi lamang ngayon humihingi ng hustisya patungkol sa tunay na relasyon at pagbubunyag ng totoong ganap para kay Alden Richards at Maine Mendoza kung hindi dati pa ito. At talagang alam na alam ang history ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang mga samahan na ginagawa nila, lalong-lalo na ang mismong pagpapahayag ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang tunay na relasyon na hinding-hindi naman maiintindihan ng mga bashers dahil ito nga lamang ay walang ginawa kung hindi manira.
Yan naman kasi talaga ang dapat nilang gawin, ang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Nang sa gayon ay sila na ang maghari pagdating sa mga pelikula at TV shows na ginaganapan ng kanilang mga iniidolo. Lalong-lalo na ngayon na si Alden Richards ay talagang bakante pa sa kanyang trabaho at hindi gaanong makikita dahil na rin sa pagpapahinga at bakasyon na gagawin niya. At syempre, hindi rin mawawala dito si Maine Mendoza sa kadahilanan naman na talagang busy na rin siya sa kanyang trabaho, sa kanyang TV show na Eat Bulaga. Hinding-hindi mo rin kasi masasabi kung kailan magbabakasyon si Alden Richards at Maine Mendoza dahil na rin sa kanilang mga trabaho. Alam naman kasi natin na si Alden Richards ay talagang subsob sa kanyang trabaho at hindi talaga nagpapahinga. Nabuko nga si Maine Mendoza at Alden Richards sa kadahilanan na rin na ginawang pag-amin ni Alden Richards sa kanyang interview. Hindi-hindi mo rin kasi masasabi kay Alden Richards kung ano ang dapat niyang gawin patungkol sa relasyon niya kay Maine Mendoza dahil hindi naman nagsisinungaling ito at parating tunay lamang ang ibinabalita at isinasambulat sa publiko. Kung si Maine Mendoza nga ay nahihirapan kumuha ng impormasyon ang buong AlDub Nation sa kanya dahil na rin sa pananatili niya na hindi nagsasalita sa patunay na relasyon nila ni Alden Richards. Bagamat pag nagsalita si Maine Mendoza ay tahasan at talagang ibinubunyag ang lahat-lahat, hindi mo naman siya mapagsasalita kung aaraw-arawin nito ng mga nag-i-interview sa kanya. Hindi tulad ni Alden Richards na kahit anong itanong sa kanya sa kahit anong araw ay nasasagot niya. Dahil na rin ito sa karanasan niya sa napakaraming movie at TV shows niya nang naganapan. Ngunit iba dito si Maine Mendoza na alam naman natin na sa simula pa lamang ay hindi na ito showbiz. Kaya alam mo na hindi kaya ni Maine Mendoza sumagot ng araw-araw at palagian sa mga nag-i-interview sa kanya. Ngunit ang maganda dito, pag in-interview si Maine Mendoza ay talagang blockbuster na talagang ika nga ay no holds bar kung magsasalita si Maine Mendoza. Hindi naman kasi ganun kahirap kung ang talagang pagbabasihan ay ang mga malalang tanong lang. Ngunit pagdating sa mga heavy na tanong sa kanya ay talagang napakahirap din gawin nito. Samantalang si Alden Richards ay sanay na dito at talagang easy niya nang matatanong at masasagot ang mga binibitawan sa kanya ng mga interviewer. Malayong malayo ito kay Maine Mendoza na alam naman natin na hindi showbiz kung sumagot at talagang nahihirapan pagka matitinding tanong na ang sinasabi sa kanya.
Need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
baby. I've been working out some issues.